Hello, no, so ngayon, tungkol ito sa mga mayayaman, no. Ito mga mayayaman, no, medyo nakakabilib kasi sila, no, dahil sa mga pagsumikap nila, no, na para makamit yung mga bagay na pinapangarap nila dito sa mundong ito, no. Lahat ginagawa nila sa pagsisikap, no. Kung ito mga bagay na ito is nakakamit nila sa mga pagsisikap nila para maabot yung mga tagumpay sa buhay nila dito sa mundong ito para yumaman, kaya rin nila, no, na magsumikap, no, for Christ, no, para kalulugdan sana sila ng Panginoon. Pero bakit hindi nila ito magagawa? Pero nagagawa nila magsumikap, no, para pagtagumpayan ng isang bagay dito sa mundong ito, no, na makamit, like mga pera or businesses or ano man, no. Nakakahanga ang ganito mga, no, mindset, no, na pinagsikapan talaga nila, pero yung kaligtasan talaga, no, in Christ, no, hindi talaga nila pinagsikapan, no, na makamit. Pera, patungkol sa pera, o nagawa nila lahat para makamit. Pero ito, no, sana, no, buksan niyo po yung isipan niyo, huwag po kayo basta-basta, no, maniniwala or tatanggap sa mga ganito mga bagay ng mga biyaya, kasi hindi talaga lahat ng bagay, no, na matatanggap sa inyo is galing sa Panginoon, lalo na sa mga kayamanan na ito. Kasi ang Panginoon talaga is may warning na para sa atin, no, patungkol sa mga mayayaman, no, na dito, no, sabi ng ating Panginoon doon sa Revelation, no, na sinabi mo sa sarili mo na mayaman ka na, andyan na lahat sa iyo at walang nagkulang. Pero ang katotohanan, ikaw ay bulag, hubo, at mahirap. So ito yun, no? So ang sabi ng ating Panginoon, kung gusto mong yumaman is believe in Him, follow Him. Hindi yan sa pagyayaman dito sa mundong ito. Kasi dito sa mundong ito, no, if you follow Christ, no, expect for the worst. No, wag kang ano, kasi maraming mga tao, no, na masyadong malilinlang, no, na lalapit sila sa Panginoon kasi for the sake of money. Kasi gusto nila magtagumpay sila sa kanilang mga negosyo, makapasok sa mga magagandang trabaho, ma-promote or ano man, no. Hindi po yung ganon, hindi po yung ganon. Ang totoo pong nananampalataya sa Panginoon ay dadaan po talaga sa pinakamahirap talaga, no, na sitwasyon. Yung mga pagsubok na yan, isusubukin ka talaga ni Satanas niyan. Kasi ayaw ni Satanas, no, na makapasok ka or babalik ka sa ating Panginoon para maligtas. Ayaw niya yan. Ang gusto ni Satanas is yung pagpursige din siya para linlangin ka. Kasi gusto niya maparusahan ang isang tao. Ang bawat isang tao na maligaw, no, sa pamamagitan lang ng mga bagay sa mundong ito na maligaw, hindi ikakatuwa yan ng Panginoon. No, kahit nga, di ba, sabi natin Panginoon, kung may mawala na isa, isa man lamang sa 100 na mga karnero niya is iiwan niya yung 99 sa magandang lugar at kumakain sa ng mga damo at babalikan niya yung isang nawala. Ganon din ang mangyayari sa atin, no, kung mawawala tayo. So, wag po sana kayong ano masilaw sa mga kayamanan sa mundong ito kasi hindi niyo talaga ito mamamana hanggang sa katapusan, hanggang sa dulo o sa sunod.
Temporary lang po natin yan ano, makakamtan dito sa mundong ito. Pero huwag nyo sanang ilagay yung buong atensyon nyo or buong puso nyo dito. Kasi ang sabi ng ating Panginoon, no, dito, no, sa ating Panginoong Kristo, sabi niya, no, na kawawa kayong mga mayayaman kasi natanggap nyo na yung buhay na marangya, no? Natanggap nyo na yung buhay na marangya. Pero patungkol sa mga mahihirap, sabi niya, no, mapalad kayo mga tao, no, na mahihirap sa ngayon, no, kasi sa inyo yung kaharian ng langit. So hindi niya kailanman, no, sinasabi, no, na may magandang patutunguhan ng mga mayayaman, kasi sabi ng ating Panginoong Kristo, ng isang tao, no, na mayaman na lumapit sa kanya kung ano raw gagawin niya para makapasok sa kaharian ng langit. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo is, nasunod mo ba itong mga utos ng Panginoon na huwag kang papatay, ganito, ganyan, huwag kang magnakaw, ganito, ganyan. Ang sabi niya, no, na nasunod ko yan mula pa sa aking pagkabata. Nasunod niya yan mula pa sa aking pagkabata at lagi niya itong kumbaga lagi niya binabantayan ito na hindi siya makakasala sa ganito. Itong tao na ito is, sabi niya man, nasusunod niya ito mula pa sa pagkabata niya. Itong taong ito ay isa tong relihiyoso, maka-Diyos. Pero sabi ng ating Panginoong Kristo, hindi pa rin perpekto yung ano niya. Kasi isang bagay pa, no, mayaman siya. Sabi ng ating Panginoon, isang bagay pa na kailangan mong gawin. No, ibenta mo lahat ng ari-arian mo at ibigay mo doon sa mga mahihirap yung ano kita. Anong gawa niya? Anong reaksyon niya? Tumalikod siya at tumalikod talaga siya at hindi siya natuwa doon sa ganong mensahe ng ating Panginoong Jesucristo. Tapos sabi ng ating Panginoong Kristo, no, na mas madali pa makapasok ang isang kamelyo sa butas ng karayom kaysa sa isang mayaman na makapasok sa kaharian ng langit. So isipin mo yung ganyang bagay, di ba? So sa daling salita, kahit pamayaman ka, no, ganito, ganyan, is hindi ka talaga makapasok sa kaharian ng langit. Huwag niyo sanang isipin, no, na huhusga ako, kundi binibase ko itong sinasabi ko sa nakasulat sa Biblia. Mababasa niyo ito. Matatandaan niyo naman doon sa panahon ni Lazaro at sa mayaman, di ba? No? At sabi din dito sa ating kasulatan, sabi ni Apostol Paul, no, sa pamamagitan ni Apostol Paul, no, sabi dito, no, na ang pera at salapi ay isang ugat ng lahat ng kasamaan. No, ay isang ugat ng lahat ng kasamaan. Huwag sana tayong magiging alipin or huwag sana tayong kontrolin sa mga bagay na ito kasi alam niyo naman, no, na hindi talaga ito nakakabuti sa oras ng isang tao ay kontrolin itong pera. Dahil nga sa pera, no, sa salapi, kahit ang isang tao ay napakabuti, magiging malinlang yan. Maraming mga relihiyoso, pastor, evangelist, missionaries, or kahit sino, no, na sa pamamagitan ng pera talaga naiiba ang tao, nababago ang tao. Dahil nga, kung bakit, no? Dahil nga dito sa mundong ito ay, kumbaga, ang gumagalaw dito, no, lahat ng galaw mo dito ay may presyo. Kaya ang pera talaga yung pinaka-importante sa buhay ng tao. Pero hindi yan nangangahulugan, no, na magiging sakim tayo sa mga bagay na ito upang halos Angkinin na natin lahat na ito. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo, ang basihan ng kaligtasan ay hindi sa pamamagitan ng kayamanan, kahit paano na ikaw pa yung pinakamayaman sa mundong ito. Hindi yan basihan, no, para ikaw ay maligtas. Kasi ang sabi ng ating Panginoong Kristo, no, na ano mapapala ng isang tao? Ano mapapala ng isang tao kung maangkin niya ang buong mundo? Kung mawawala naman siya ng kaluluwa. No, kumbaga ang ibig sabihin niyan is malalaglag yung kaluluwa niya. So ang ibig sabihin, sabi din natin Panginoong Kristo, no, na make friends through your money, di ba? Gamitin niyo yung salapi niyo sa pakikipagkaibigan. So anong ibig sabihin nito? Share your blessing. Ang sabi ng atin no, ni Juan, no, Juan Bautista, di ba? Sabi niya, no, na kung ikaw ay may dalawang damit, ibigay mo doon sa walang damit. Kung ikaw ay ganito, ganyan, bigyan mo yung wala. So nangangahulugan ito na i-share yung blessing mo. Kasi marami talagang mga tao rin doon, lalo na sa atin dito, no, na mga mas lubos pa nangangailangan, no, kasi nga nandito sila sa kahirapan o sitwasyon natin ngayon, no? So sana, no, wag tayo magiging sakim sa mga bagay dito sa mundong ito na hindi naman talaga natin mamamana. Ang sabi ng ating Panginoong Kristo is follow Him. Siya lamang ang tanging daan patungo sa Ama. Siya lamang ang ating susundin, no? May hinihanda ang ating Panginoon doon sa kanyang kaharian. Hindi gaya dito sa mundong ito na pagdating ng araw dito sa mundong ito ay wawasakin ito. Darating yung araw na wawasakin ito mundong ito, may katapusan ito. Pero ang New Jerusalem, no, na inihanda ng ating Panginoon para sa mga tao nagmamahal sa Kanya, no, ay napakaganda at habang buhay at walang katapusan doon sa kanyang kaharian at sa kanyang presensya kasama niya at sa mga taong nagmamahal sa kanya. So siya sana ang ating gawing priority sa buhay natin, no? Huwag sana tayong magiging sakim o sa mga, kasi ang tao kasi na hindi mapagkatiwalaan sa maliit na bagay is hindi rin mapagkatiwalaan sa mga malaking bagay. Kung tayo dito sa mundong ito, sa mga ganitong bagay, hindi tayo mapagkatiwalaan, sino ang magtitiwala sa atin sa ibibigay ng ating Panginoong Kristo dun sa kanyang kaharian? So hindi niya ipagkatiwala sa atin kung tayo ay dito sa mundong ito ay tayo ay sakim. No, tayo ay sakim at hindi mapagbigay sa kapwa. No, so hindi ganun. No, be a Christian, no? So hanggang dito na lang, maraming salamat, no. God bless everyone. Amen.